Sa araw-araw na pakikipagsapalaran natin sa buhay, ang dami natin laging bitbit. Kargado tayo sa suliranin, pagsubok, kalungkutan, kawalan ng pinansyal, kawalan ng makain, at kung ano-ano pa. Bakit hindi natin ibaba muna ito at kargahan natin ang ating sarili ng salita ng Diyos? Sabi nga sa Mateo, Kabanata 4, Talata 4, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Kaya naisip ko itong kargado, kung saan ay hayaan ninyong basahin ko ang Ebanghelyo sa araw na ito upang maging gabay at lakas natin, nang sa gayon ay maging kargado man tayo sa pagsubok at hamon sa buhay, kaya nating lampasan ang lahat ng ito dahil kargado din tayo sa mga salita ng Diyos. Ang Ebanghelyo ngayon ay mula kay San Juan, Kabanata 14, talata 7 hanggang 14. Kung ako'y kilala ninyo, kilala na rin ninyo ang aking Ama. Mula ngayon ay kilala na ninyo siya at inyo nang nakita. Sinabi sa kanya ni Felipe, Panginoon, ipakita po ninyo sa amin ang Ama at masisiyahan na kami. Sumagot si Jesus, Felipe, kay tagal na ninyo akong kasama, hanggang ngayoy hindi mo pa ako kilala? Ang nakakita sa akin ay nakakita na sa Ama. Bakit mo sinasabing ipakita mo sa amin ang Ama? Hindi ka ba naniniwalang ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin? Hindi sa akin galing ang sinasabi ko sa inyo, ngunit ang Ama na nasa akin ang siyang gumaganap ng kanyang gawain. Maniwala kayo sa akin, ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin. Kung ayaw ninyong maniwala sa sinasabi ko, maniwala kayo dahil sa mga ginagawa ko.
Pakatandaan ninyo, ang nananalig sa akin ay makakagawa ng mga ginagawa ko at higit pa kaysa rito, sapagkat babalik na ako sa Ama. At anumang hilingin ninyo sa aking pangalan ay gagawin ko upang maparangalan ang Ama sa pamamagitan ng Anak. Kung hihiling kayo ng anuman sa aking pangalan, ito ay aking gagawin. Sabay-sabay po tayong manalangin. Lord, sa araw-araw na pagmulat ng aming mga mata, nawa ay una naming makita palagi ang kagandahan ng iyong loob. Sa kabila ng lahat ng pagsubok at suliranin na aming nararanasan, makita nawa namin ang mga biyayang ipinagkaloob mo at higit sa lahat, makita namin ang kagandahan at kahalagahan ng aming buhay. Maraming salamat po sa biyaya ng buhay na ipinagkaloob niyo sa amin. Amen. God bless you.